Hi guys! Welcome back to my vlog, and eto nga, pag-usapan natin yung mga iba't ibang posisyon ng mga matres natin. At panoorin nyo guys hanggang sa dulo ng video na to para makita nyo or malaman nyo kung mabubuntis pa ba or paano yung gagawin natin para mabuntis kapag meron kayong mga isa nito. Kasi meron tayong tatlo or apat na posisyon ng matres natin na very common sa atin mga kababaihan. And sa mga nagpapa-ultrasound na, alam nyo kung saan nakaposisyon ang matres nyo, yung uterus natin. So, ang normal na position ng matres natin is ganito. Ito yung normal na position ng uterus natin, ng matres natin, yung red na yan. At yung puti na yan, yan yung pantog natin, yung bladder natin. Diyan naiimbak yung ihi natin. So, nakabend lang, medyo may agwat. Syempre, may agwat sila doon sa pantog natin. Yan ang normal na posisyon ng matres natin. At yes, ideal yan na mag-carry ng baby or mag-carry ng fetus. Okay, so nakakakita kayo sa mga result ng mga ultrasound nyo ng tilted uterus o kaya retroverted uterus, which is very, very common. And yun, iisa lang, okay? Tilted and retroverted is iisa lang. Ang Tagalog niya yung pabaliktad na matres, sabi nila. So, ganito siya guys. Tilted or retroverted uterus. So, ayun nga, pinakita ko kanina yung normal na posisyon ng matres natin. Eto naman, bumaliktad siya. Imbes na magbe-bend lang doon sa may pantog natin dito sa harapan natin, bumaliktad siyang ganyan doon sa may papuwetan natin, hindi sa harapan. Yung pantog natin guys is nasa harapan. And then, ang uterus natin is medyo nakabend lang sana dyan. Pero ang retroverted o kaya yung tilted uterus, bumaliktad siyang ganyan. Yan, nakikita nyo yung green na yan. Yan. Saan? Pumunta doon sa may bandang puwetan, doon sa may spine natin. Yung, ano ba yun? Spinal cord natin, yung coccyx natin, yung buto doon sa may puwetan natin. Kaya, ang simptomas nito guys ay painful during intercourse. Kung nakakaranas kayo guys na uncomfortable kapag nagsisiping kayo at medyo masakit, pwedeng retroverted uterus kayo. Kasi kapag na pre-pressure na ganyan, halimbawa, may pressure na ganyan, and then yung uterus nakadagan doon sa may spine nga natin, yung coccyx natin, doon kaya masakit. Yung spine natin is buto. So, ayun ang nagko-cause ng pain kapag nagsiping tayo. So, yun, ang simptomas niyan is painful during intercourse o kaya hindi ka komportable kasi nga yung pain na nararamdaman mo. So, yan, tilted or retroverted uterus. Okay, next is anteverted uterus. Ang case naman nito guys is Medyo nag-flex ang ganyan and then meron din naman pressure doon sa may pantog natin. As I said nga kanina, yung puti na yan, yan yung pantog natin, yan yung bladder natin. And as in bumend siya and then medyo na-flex na siya, pag ganyan na siya. So kapag mag-intercourse kayo, so meron ding puwersa doon sa may pantog natin. Kaya makakaramdam din kayo ng painful during intercourse. And medyo parang naiihi kayo kasi yun nga, nadadaganan yung pantog natin. Yan naman ang simptomas kapag anteverted uterus. Medyo naiihi kayo kapag, halimbawa, ayan, nagsisiping kayo and then syempre yung pressure, ayun, nadadaganan. So, ang advice ko dito is umihi muna bago magsiping para walang pressure. Okay? At least, empty yung pantog mo. Okay, next is a retroflex na matres. So, retro, the same yung retroverted, and then flex. So, yung position niya is pabaliktad na ganyan, and then na-flex pa. So, nakikita nyo yung green na yan. So, yung position din ng green kanina sa retroverted, the same. Pero itong retroflex, retroverted and flex, so na ano pa siya, nag-flex pa na ganyan. So eto, mas masakit pa. Ito yung pinakamasakit sa lahat na pag nag-intercourse kayo, makakaramdam kayo ng pain. So ayun nga, sabi ko nga, yung pressure talaga, yung pressure doon sa may buto natin, doon sa coccyx bone natin. Kaya kapag, syempre, alam nyo naman, pag mag-intercourse kayo, syempre may pressure talaga yan, nadadaganan. And then, ayun, pati yung buto, kaya masakit talaga. So, yan yung pinakamasakit sa tatlo. And ang tanong, mabubuntis pa ba at hirap bang mabuntis kapag merong retroverted, anteverted, kaya retroflex? Okay, o kaya yung tilted na nakikita nyo sa ultrasound nyo, the same as retroverted, isa lang din yon. So, itong mga to guys is walang connection, okay? Thanks God, sabi ng iba. <laughs> Okay, so walang connection guys, mabubuntis at mabubuntis pa rin kayo kapag magganito yung position ng matres natin. Kasi kapag yung mga similya ni hubby natin, maganda yung motility, good quality, lalangoy at lalangoy ang mga yan. Alam nila yung pupuntahan nila. At lalanguyan lang naman nila yung matres natin papunta doon sa may fallopian tube at doon sila magmi-meet nung egg doon sa fallopian tube. Doon magaganap yung fertilization and then kapag na-fertilize na yan, magto-travel papunta na doon sa may matres at mai-implant na doon sa may matres. Kakapit na doon sa may matres. And then, sabi nyo na naman, risk bang Makunan kapag buntis na at mayroong retroverted uterus, anteverted at retroflex uterus. Walang connection yan guys, okay? Kasi ang matres po natin ay na-stretch yan. So, kapag na-implant na doon na lalaki, mai-stress na yung matres natin. So, hindi talaga connection na may makunan or ano. Pero, depende naman kung saan ma-implant yung na-fertilize na egg. Ang magandang implantation talaga is yung syempre doon sa gitna, doon sa wall ng matres natin. O kung saan na-implant doon sa may naka-flex, yun na yung pangit. So, makukunan ka nga pag ganon. Ngayon, mabubuntis at mabubuntis pa rin at hindi naman risk na makunan kapag nasa retroverted at anteverted. And kapag sa retroflex naman, kung doon talaga sa may leeg na naka-flex yung doon na implant, doon pwede kapag doon siya na-implant, makukunan ka talaga kasi baka hindi makalaki or hindi ma-spread ng ano, hindi pa niya kaya, alam mo yun, kasi maliit pa siya, <laughs> ganun. Hindi pa niya kaya, tapos yung matres natin hindi pa siya nag-stretch ng mabuti. So, yun, possible na risk ka ng miscarriage. And then, eto, ano ba ang dapat gawin para maiwasan yung painful intercourse at yung mga nararamdaman nyo na kapag sa anteverted, diba? As I said nga, dapat umihi muna bago magsiping para komportable. At kahit normal yung position ng matres natin, advisable pa rin na ihi muna para, syempre, mas gaganahan ka rin o ano, diba? Wala kang discomfort kapag magsiping kayo. And then, dapat kapag sa retroverted, padoggy. Para yung, di ba sa retroverted kasi is pabaliktad siyang ganyan, di ba? And then, kapag padoggy ka, syempre, yung gravity medyo nahihila niya konti para at least bumend siya ng ganyan. Magbe-bend siyang ganyan. And then, syempre, kapag sa normal uterus, syempre, mas mabilis din talagang papaloob yung mga similya. Lalong-lalo na kapag hindi maganda yung motility ng sperm ni hubby. So, kailangan niya talaga na wide open na lalanguyan, okay? Para hindi na kailangan maghanap-hanap-hanap pa ng mga dadaanan, yung mga similya, yung mga spermatozoa, di ba? At least, ayun, yung padogi, para at least medyo mabend siya. Kasi alam niyo naman yung gravity natin. The same din as yung retroflex, okay? The same din para mabend siyang ganyan, para at least Mahilang ganyan and mawala pa yung pagka-flex niyang ganyan. Yung anteverted, kahit anong position naman, basta kung saan ka comfortable. Kasi ang sa retroverted lang is naka-bend lang talaga siya and flex doon sa may pantog natin eh. So as I said nga, kapag puno yung pantog, yung bladder, doon ka magkaka-discomfort. So yun lang, and as I always said, gumamit ng ovulation test at yun talaga ang pinaka-importante para matimingan yung exact na ovulation. And lahat ng mga posisyon ng mga matres na to is walang connection para sa mahirap magbuntis. Mabubuntis at mabubuntis ka pa rin kahit meron kang retroverted, tilted, anteverted, o kaya retroflex na uterus. Ako din guys, ako ay isang retroverted uterus. And yeah, masakit talaga din. I always experience pain during intercourse kasi nga sa retroverted. Pero nung nanganak na ako, wala na. <laughs> Ewan ko. Kasi syempre, na-stretch na yung matres ko, di ba? And then, baka hindi na ako nagpapa-ultrasound after kong nanganak eh. And then, after kong nanganak, and then, syempre, may baby na lumaki. And then, baka after nanganak, medyo, ano na, baka normal na talaga yung position niya. Kailangan ko na din talagang mag-annual check-up ng ultrasound. May annual check-up naman kami na free, pero hindi yung sa gyne, mga sa abdominal part lang, hindi kasama yung gyne. So, kung may special service kang kailangan, kailangan magbayad. So, ayun. Thank you so much for watching, and please also check my short videos in here. And click my channel and click the short video. And then if you wanna buy fertility vitamins and ovulation test kit, you can check us in our business page. Ito po sa Facebook po yan. And you can chat us there. We are sending every day nationwide naman. Thank you so much and baby that soon.